Natapos na nga pala kami sa paglalagay ng napakagandang design dito sa bangka naming si Nemo. At tingnan nyo naman guys, sobrang ganda nitong nilagay naming alimango at saka sugpo na nandito sa bangka. So ayun na nga guys, ano, what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay tatapusin na namin yung paglalagay namin ng design dito sa bangka nating si Nemo. Pero bago ang lahat guys, tingnan nyo, medyo maaraw pa nga pala dito, pero lahat po tayo ay mag-iingat kasi may paparating nga pala guys na medyo malakas na bagyo. Kaya keep safe everyone at magdasal tayo lagi kay Lord. At dito nga guys, ano, pinapolish na nga pala namin yung mga natitirang kulay na hindi pa namin nailalagay dito sa bangka namin. Tapos nilalagyan na rin nga pala guys nung kuya ko dito ng lettering na pangalan itong kabilang side nitong bangka namin. Medyo maselan nga pala guys yung pagle-lettering dito sa bangka, kaya pinapaubaya ko na lang yan sa kuya ko. Isang pagkakamali mo nga lang pala dyan guys, eh pwedeng maglahok-lahok yung kulay. Habang tinitingnan ko nga guys itong bangka namin, eh natutuwa na talaga ako sa mga magiging mangyari dito sa ating napakagandang bangka. Medyo na-stress din nga pala guys kami kung paano ba makukuha namin yung tamang kulay at katulad dun sa uniform namin. At gaya nga guys ng sabi ko, dahil sa tulong-tulong at teamwork namin dito ay nagawa namin. Hindi naman guys ganun kagaya o ganun kaganda talaga, pero masasabi ko na talagang medyo malapit din guys dun sa uniform namin at okay na rin talaga. Noong una pa nga lang guys ay nagpaplano kami na papalitan namin ng kulay itong bangka namin, ay parang nawalan talaga guys kami ng pag-asa at hindi namin to kakayanin. Pero buti na lang guys na pagtulungan natin. Bali nga pala guys itong unahan ng bangka natin magkabila ay nilagyan nga pala guys namin to ng mga malalaking alimango na design dito sa may bandang gilid. Medyo kulay orange na medyo mapula nga pala guys yung nilagay namin, gaya dyan sa nasa damit ko sa likod, para masabi natin guys na luto na yung alimango at ready na rin natin food tripin yan. Tingnan nyo naman guys, kaparehas na kaparehas nung aking uniform na suot itong kulay ng bangka natin. Sobrang nakakatuwa talaga. Dito nga guys, kahit hindi ako masyadong magsanay mag-lettering o magkulay nitong alimango ay tinulungan ko na rin sila kasi para medyo mapadali yung aming trabaho. Syempre tumulong na rin guys dyan yung kapatid ko at ayan guys, sanay naman daw siya guys mag-cutix ng kuko eh, kaya paniguradong kayang-kaya niya daw to. Medyo nahihiwagaan nga guys kami ngayong araw dahil may paparating na bagyo ay medyo mainit pa rin talaga ang klima dito sa lugar namin. Siguro guys talagang bumebelo yun. Pero sana naman guys ay malusaw na rin siya at wala na siyang masalantang bahay, pananim o kahit na ano, lalong-lalo na guys dito sa buhay dagat sa amin, talagang napakahirap pag may bagyo dito sa lugar namin. Bukod sa malakas ang dagat at hindi makalaot ay nasisira rin nga pala guys yung mga palaisdaan at nakakawala yung mga alagang isda o mga alimango at syempre mga sugpo na rin. Kung doon nga guys sa bandang unahan ng ating bangka ay merong malaking alimango nga pala na nakadikit doon, ay dito naman guys sa may bandang gitna ay nilagyan nga pala guys namin ng sugpo. Pero wag kayong mag-alala guys, luto na yan, sugpo na yan, kaya kulay orange na medyo red na siya. At ayan guys, kung makikita nyo ay talagang tulong-tulong kami at eto talaga yung masasabing teamwork. At bukod dun guys ay napakasarap talagang gumawa, lalong-lalo na pag marami kang mga kasamahan. Sobrang na-excite na rin talaga guys kaming magamit ulit sa adventure itong bangka naming si Nemo. At syempre para makapag-food trip na ulit at makapaglaos-layas na ulit tayo dito sa mangroves. Dahil nga guys dito tayo nabubuhay sa Facebook tsaka sa YouTube at syempre sa TikTok na rin ay nilagyan nga pala guys rin namin yan ng logo dito sa may bandang likuran. At eto na nga pala guys yung natapos yung design dito ng alimango. Nilagyan nga lang pala guys namin ng touch na medyo kulay white yan tapos ma-orange-orange para magmukhang makulay talaga guys at lumitaw yung kulay niya. So bale eto naman guys yung nasa may bandang likod, isang sugpo naman na nandito.
Magkabilaan nga lang pala guys natin nilagyan yung bangka na yan, syempre para kita bawat kabilang side na mayroong pangalan na Napadaan Lang. Shoutout nga pala sa mga taga Mindoro, Iloilo, Quezon City, syempre sa mga taga Makati, Pasig, ayan, sa lahat ng mga nanonood sa amin dyan, maraming maraming salamat. At sa mga may gustong ipa-shoutout dyan guys, mag-comment lang kayo dito sa baba para ma-shoutout ko ulit sa mga susunod. Bali nga guys, na-cancel muna yung mga exhibition game namin dito ng team ko sa basketball. At eto nga guys muna yung pinagpokusan namin, itong bangka namin, kasi medyo matatagalan talaga to pag hindi namin to inasikaso. Pero after naman nito guys ay okay na ulit, makakapag-adventure na ulit tayo at syempre makakapaglaro na ulit tayo ng basketball. Kaya ayun guys, abangan nyo na lang pag kinabit na namin yung mga tarik at cutting nitong bangka naming si Nemo at syempre pag ibababa na natin kung okay ba talaga siya.